Hello everyone! Yan, nagkayayaan nga kami magkakapatid na pumunta dito sa aming isang kapatid na nasa Rosario, Batangas kasi birthday ng kanyang misis. At yan, para mas masaya ay dito na lang kami sa aming sasakyan para sama-sama. At ito rin yung dahilan kung bakit sasakyan na ilang malaki-laki ang binili namin para marami ang makasasakay, enjoy ang travel. Kapag sama-sama, dito nga kami dumaan sa likuran <laughs> para mabilis. Meron ng shortcut na pwedeng makaiwas sa traffic. Kapag sa Lipa ka dumaan, talagang makakailang oras ka bago makarating sa Rosario. Kaya dito kami dumaan sa likuran, magka-Calabarzon nga kami. At doon kami dadaan sa Ibaan. Yan. Once in a year lang kami napunta dito sa Rosario kasi nga nakakatamad pumunta kapag ang dadaanan may traffic. Pero nung natutunan namin ito, itong daan na to, yan, dito na kami madalas dumadaan para mabilis na ang biyahe. Kapag sa Lipa kasi dadaan ka pa ng palengke, na sumasalabat ang mga sasakyan. Kaya, eto yan, may nakita na kaming shortcut.
Ari po ang aming regalo. <laughs> Gulay. <laughs> Ayan po ang aming gulay eh. <laughs> Regalo sa may birthday. Pampahaba ng buhay. Gulay. Kinukuha muna ng aming kaparte. Oh. Grabe. Oh, dami namin dalang gift.
Nakakahon pa yan.
Ayoko nga.
Bigat yan.
Oh, dami namin gift.
Saging at kamuti kahoy.
Sarap.
Kamuti kahoy nasa lalim.
Ah, meron kami dyan? Baka ikaw na.
Kamuti kahoy.
Paano may
Hi! Hi, guys! Andito na kami sa aming kapatid sa Rosario, Batangas.
Hi!
Ate Neng, come on.
Vlogger!
Kami po ang Pugong Biyahero. Pupunta kami. Doon po yung bahay namin kapatid. Yun po ang birthday girl. Happy birthday.
Happy birthday! Nasaan ang mga kuya? Bunga ng saging.
Napansin ko ang daming puno ng saging at ang daming bunga. Hindi pa lang yata pwedeng pitasin.
Oh.
Ang saya.
Bless po. Apa.
At busy ang lahat sa pagpe-prepare ng handa. Yan, simple lang naman po yung handaan kasi simple rin lang naman yung pamumuhay. Pero ang mahalaga ay nabisita namin sila para sa kaarawan ng aming kapatid, ng aking hipag, at ma-enjoy din naman yung bonding ng aking mga mahal na to na sa buhay. Yung pamangkin ko na to na dumating from Taiwan. Yung hipag ko ay galing Dubai. Yan siya, 61st birthday niya. At masayang masaya siya. Dito siya mag-celebrate ng kanyang birthday. Babalik pa rin siya sa abroad.
Wow!
Biglaan din ang dating ng pamangkin kong iyan at meron siyang sorpresa sa kanyang ina. Binilhan niya ito ng kwintas at yung pera na yan, siya ang nag-prepare.
Penge ako niyan.
At ito yung idinayo namin dito, kainan na. Yan ang aking kapatid na mukhang ermitanyo. Ayaw na siya talagang pagupit. Ito yung last part. Malapit na kaming umuwi. Mangunguha na lamang kami ng lukban o ng suha. At yan ang pagkalalaki talaga. Isa yan sa dinadayo namin dito. At ang saya-saya ng ate ko. Marami siyang nakuhang lukban. Oh, pasayaw-sayaw pa sa oh, sobrang saya. Yan. At pati naman talaga si Ate Neng ay napapasayaw na rin, oh. Pacha-cha-cha-cha. Pacha-cha-cha-cha, oh. Yan. Sobrang saya talaga nila namin pala at nakakuha na kami ng aming lukban. Yan, pauwi na. Bye-bye!